Yun guys, nandito ako sa yate. Tamang sightseeing lang.
Hoy, tinatanong kita, kumain ka na ba?
Hindi pa nga, di ba? Kaya nga nandito tayo sa yate. Ayan oh.
Kaya nga, ito, kanino ba to?
Ano yan?
Uy, broken na yung si Akla.
Oh, kanina pa ako nagugutom. Kakainin ko na to.
Kainin mo na yan.
Sige. Sige, mag-emote-emote ka muna dyan kasi kahit ano naman sabihin ko sa'yo, wala naman, hindi mo naman pinapakinggan, putang ina mo.
Uy, nag-insert lang sa akin yan ng SIM.
Bakit?
Diba, sira yung C P mo?
Oo, sira kasi yung C P ko.
Bakit?
Bakit?
Kasi nabasa, nabasa ng loha yung C P ko.
Nabasa? Kakaiyak mo.
Bakla, nandito tayo sa yate para mag-party, alam ko. Pero tignan mo ako ngayon. Wala na, wasak na wasak na. Ano yan?
Nakikita mo yan? Oo. Diba? Patuloy lang yung pag-agos. Dapat ganun ka rin. Huwag ka magpapa, kunyari, broken ka.
Through the fire.
Magiging ayos ka rin naman eh. Bobo ka lang kasi.
O, sabihin mo na nga, paano, paano ako magiging maayos? Parang mekaniko lang yan tsaka sa kotse. Yung kotse sira na. Yung mekaniko umuwi na. Wala na ako.
Bakit? Umuwi na ba siya?
Juliet, and I don't care you understand me. Baby, please don't go.
O, di ba? Nag-i-enjoy ka na. Nakakatuwa, nag-i-enjoy ka na.
Nag-e-enjoy nga ako. Nag-e-enjoy ako masaktan. Araw-araw na lang iniisip ko na bawat pagtulog ko, may pumapatak na luha sa aking mga mata.
Alam mo ba nung nakaraang gabi? Kakaisip ko, yung unan ko basa.
Basa ng...
Basa ng loha.
Hindi ko naman expected na ganito yung mangyayari sa akin eh. Ano ba ako? Ito, simpleng tao lang. Hindi ko worth it. Hindi ko... Worth, worth it ko ba to? Worth it ko ba to? Ay, lagi iniisip ko eh. Pero ano, lahat, lahat, binigay naman. Tangina, mga lalaki talaga. Ganyan kayo, ganyan kayo. Sa una, papasayahin. Tapos malulungkot. Ito, pinapakinggan ko na lang yung agos ng tubig.
Hayaan mo na yun, Akla. Kalimutan mo na yun.
Ano?
Kalimutan mo na siya.
Paano ko kakalimutan? Eh, nung isang araw, tumawag siya sa akin. Sabi niya, alam ko na sabi niya.
Ano sabi niya?
Pengi daw pang pang M L ten.
Alam mo, simula nung dumating sa'yo yung lalaki na yan, ang dami na na-misplace sa bahay niyo. Noong nakaraan, sabi mo nawawala yung rep. Sabi mo na na-misplace mo lang. Nung dumating ka, pumunta tayo sa kanila, nasa kanila.
Oo.
Putang ina ka. Paano yung misplace yun? Laki-laki nun.
Nagulat nga ako nung nakaraan kasi si, sila mama tsaka si papa natutulog sa bahay. Kaya nagulat ako. Ninakawan niya sa wallet si mama. Wala na lang ako nagawa.
Pati mama.
Pati magulang ko, minating niya.
Pati yung magulang mo, minamating. Mating.
Eh, pero tignan mo ako ngayon, wala na. Wala na ako sa tuliro. Ganito na lang ako.
Sana matulungan niyo naman ako.